Sa isang malawak na kagubatan, sa labas ng kaharian ng Albania, may isang lalaking nakagapos sa puno ng higera. Mahigpit ang pagkakagapos sa binatang nagngangalang Florante. Nababalot ng takot ang buo niyang pagkatao. Tila habog na lona ang kanyang nadarama. Tinatakasan na siya ng hininga sa sobrang panganib na nakaamba sa kanya.
Kapalaran, bakit ganito ang iyong pinagkakaloob sa akin? Ako'y naging mabuting anak at naging mabuting mamamayan ng Albania. Bakit ganito ang sinapit ko?
O aking Laura, nawa'y sumagi man lang ako sa iyong isipan, mahal kong Albania.
O aking Laura, hayaan mo na lang ba ako dito? O hayaan mo na lang talaga ako dito sa kagubatan? Bakit ang aking kapalaran? Tila sa akin ay walang nagmamahal. Laura, at ang Albania ang aking sinilangan. Ako'y sa inyo ngayon nagpapaalam.
May isang Persyanong Moro na napadako sa kagubatan kung nasaan si Florante. Siya si Aladdin, anak ni Sultan Ali Adab. Narinig niya ang lahat na panaghoy ni Florante.
O isang sawing palad, anong kapalaran ang iyong natatamasa?
Tila nabuhusan ng malamig na tubig si Aladdin nang makita niya ang dalawang leon na umaaligid kay Florante.
Bilis niyang kinalas ang mahigpit na pagkakatali kay Florante, kahit alam niyang ito'y isang kaaway.
Huwag kang mag-alala, ikaw ay ligtas na. Halika, gagamutin ko ang iyong sugat.
Ikaw ba yan? Ay mali, isang morong kaaway. Ngunit, bakit mo ako niligtas sa bingit ng kamatayan?
Dahil walang kaaway sa panahong ito. Ako nga pala si Aladdin.
Ako, at ako naman si Florante. Maraming salamat sa mga tulong mo sa aking kaibigan.
Nagsimula na silang magkapalagayan ng loob at magpalitan ng kanilang mga sariling karanasan at kwento.
Sisimulan ko na ang aking kwento. Simula nang ako'y pinanganak, isinilang ako sa bayan ng Albania na kung saan si Duque Briseo at Haring Linceo ay naninirahan. At ang aking inang na si Prinsesa Floresca ay naninirahan sa kaharian ng Protona at pinangalan sa aking Florante. Muntik na akong madawit ng isang buto.
Oh! Isang buitre! Pruesca, isang buitre! Prinsesa Pruesca, paumanhin, hindi ako nakarating kagad. Okay na naman iyon. Mabuti't dumating ka sa tamang oras. Maraming salamat. Halika na, pumunta na tayo sa silid ni Duque Briseo.
Nang isang araw naman ay may isang ibong arkon na dumagit ng diyamante sa kanyang dibdib.
Aray!
Anak, ayos ka lang ba?
Oo, ina, pero...
Okay lang yun. Ang mahalaga, ligtas ka at hindi ka napano.
Di naglaon ay lumaki na si Florante. At siya'y pinadala sa Atenas upang humanap ng karunungan.
Anak, hindi mo naman kailangan umalis. Maaari ka naman manatili dito.
Ngunit kailangan ng ating anak umalis para mag-aral. Da- dahil para rin yun sa kanya. Oo, inay. Pinapangako na mag-aaral ako ng mabuti at uuwi akong may karunungan.
Naway mag-iingat ka.
Ingat, Florante, ang aking anak.
Maligayang pagdating sa Atenas, Florante.
Maraming salamat, Maestro.
Bakit nakapinta sa iyong mga mata ang kalungkutan?
Dahil napalayo ako sa aking magulang at sa aking bayan na Albania.
Lilipas din yan. Ara't libutin natin ang paaralan.
Anim na taon ang kanyang nilagi sa Atenas at sa loob nito ay natuto siya ng pilosopiya, astrolohiya at maging ng matematika. Dahil sa angking galing ni Florante ay hindi siya nahirapan na mahuli sa klase at nadaig niya rin maging si Adolfo, kaya't isang araw ay nagkaroon sila ng dula-dulaan.
Isa kang mangagaw! Lahat na lang ay dapat sa iyo.
Ngunit, anong masamang ginawa ko sa iyo? Ang nais ko lang naman ay mag-uwi ng karangalan para sa ating bayan.
Karangalan? Para sa ating bayan? Lahat ng atensyon ay nasa iyo. Pati ba naman ang aking karangalan, aagawin mo? Hindi maaari! Dapat ka lang mamatay!
Adolfo, ano sa tingin mo ginagawa mo? Kumalma ka! Tayo magkababayan dito. Ba't ganyan ginagawa mo?
Adolfo, salamat ng dula-dulaan. Hindi katanggap-tanggap ang iyong ginawa. Kaya nais ko na umalis ka na dito sa Atenas at bumalik ka na sa Albania.
Iwan sa Atenas si Florante at mag-iisang taon na siya rito nang makatanggap siya ng isang masamang balita.
Magandang umaga po. Ito ay liham para kay Florante na galing kay Duke Linceo ng Bayang Albania.
Ayon sa sulat, sumakabilang buhay na ang kanyang ina.
Hindi maaari! Hindi! Hindi maaari! Mahal kong ina! Ina! Mahal kong ina!
Nagpasya si Florante na bumalik na ng Albania.
Florante, nais ko mabalik ka sa Albania ng maayos at ligtas.
Oo, maestro.
Maestro, nais ko pa samahan si Florante sa kanyang pagbabalik sa Albania na ligtas.
Oo, Minando. Florante, mag-iingat ka kay Conde Adolfo dahil babalik siya na may paghahanda at sana mapagtagumpay mo ito.
Oo, maraming salamat, Maestro. Anak, buti nakarating ka ng maayos at ligtas.
Noon din ay ipinatawag ni Haring Linceo sila Florante at Duque Briseo upang makipagpulong ukol sa pagsalakay ng mga Moro sa Brotona.
Haring Linceo, ang iyong ginoong kasama ay may kaakit-akit na itsura, at siya ay nangunguna sa paaralan ng Atenas.
Siya rin merong mabuting puso, ano matapang at pagkukumbaba sa kanyang mga kapwa. At isa pa, mahal na hari, sa dahil sa kanyang tikas at talino, mabuti at tapang, ay tayo ay tiyak na mananalo.
Ang kaligayahan ay hinding-hindi mahalintulad nang makilala ni Florante ang anak ng hari na walang iba na si Laura.
Laura, lumapit ka dito. Laura, ito nga pala si Florante.
Ako naman po si Laura.
Florante ang aking ngalan. Sige, maiwan muna namin kayo.
O siya, meron pa kaming asikasuhin. Mauna na kami.
Opo, Ama.
Ito naman, ang suotan mo.
No. Maraming salamat, Florante. Nabatid kong galing ka nga pala sa Atenas, tama ba?
Oo, galing ako ng Atenas at meron akong kaibigang Menandro ang pangalan. Ngunit hindi ko muna siya maipapakilala ngayon.
Nalaman ko malayo ang iyong paaralan. Hindi ka ba napagod sa iyong paglalakbay?
Di na mahalaga yon. Ang pagod ko ay napawi na.
Dahil,
Nakabalik ako ng ligtas sa Albania at nasilayan kita.
Hindi mawala sa isipan ni Florante si Laura kahit ni isang saglit. Tatlong araw siyang namalagi sa palasyo at araw-araw niya itong nakikita. Si Florante ay nahihirapang paibigin si Laura sapagkat maraming manliligaw ito at bumibisita sa kanya. Kasabay nito ay may tungkulin siyang dapat isagawa, ang digmaan na mapagtagumpayan sa Kraton.
Pico, tara na!
Laura!
Magandang umaga, Florante. Ano may paglilingkod sa akin?
Magandang umaga din, Laura. May aaminin ako.
At ano yun?
Ang iyong kagandahan at kabutihan, matagal ko nang napupusuan sa'yo.
At ako rin, Florante, sa iyong araw-araw na pag-iensayo, sa araw-araw na pagdalaw sa amin, ako'y napaibig na rin.
Oo, Laura. Aalis muna ako ngayon. Naway huwag kang malungkot.
Alam ko kung saan ang paroroonan at kung anong gagawin mo roon. Kaya't mag-iingat ka at magbabalik ka, Florante.
Oo, Laura. Aking sinta. Mag- magbabalik ako para sa Albania at para sa'yo.
Nakita ni Florante ang bandila ng mga Moro na nakawagayway at nakasagupa nila ang hukbo ni Heneral Osmalik. Isang matagumpay na laban ito para kay Florante. Daling naghari ang kapayapaan sa Albania.
General, may liham na ipinapabigay sa iyo si Hari Menceo.
Maraming salamat.
Sige.
Anong nilalaman yun, Florante? Pinapauwi na ako sa Albania, Menandro. Iiwan ko muna sa iyong mga hukbo. Pa- muli, paalam sa'yo, Menandro.
Pagtaka naman niya, bakit pinauwi si Florante sa Albania? Ni wala man lang pinasama kahit isang hukbo.
Nakabalik na siya sa Albania, pero...
Anong ibig sabihin nito? Di niyo ba ako kilala?
Pasensya na, General. Ngunit napag-utusan na ng bagong hari.
Ako, mga Nilo! Conde Adolfo, anong ibig sabihin nito?
Magandang gabi! Inutusan na, General. Maganda ba dyan sa bago mong kwarto?
Bakit? Paano? Paano mo nagawa na makuha ang sentro ng Cortona? At paano mo nagawa to sa sarili mong bayan? At nasaan ang aking ama at ang mahal na hari?
Ah! Florante, Florante, Florante. Ha ha! Kawawa ka naman. Nahulog ka sa aking bitag. At alam mo bang, pinugutan ko na ang iyong ama at ang iyong minamahal na hari? Dahil wala silang kwenta dito sa Albania, mga walang utak.
Anong kataksilan ito, Conde Sereno?
Haha, hanggang ngayon inutil ka pa din.
Tandaan mo, wala sa aking mga kamay kung mabubuhay ka o mamatay. Sa mga mamamayan ka ng Albania nagkasala, kaya sila rin ang huhusga sa iyong kapalaran.
Sa'yo, isa ka pa rin hangal. Katulad ni Vincent na dapat na mamatay! Aking anak, Adolfo, tulungan mo akong akayin ang katawan nito papunta sa kaharian.
Sige po, aking mamahal na ama.
Ang taksil, na dapat dapat kong bayaran ang pagkakamali mo dito sa Albania. Dapat ka nang mamatay!
Katulad ka din ni Linceo na isa ka rin hangal, isa ka rin inutil, ha? Tandaan mo yan.
Ako dito, Conde Adolfo, kung hindi pagbabayaran mo ito ng mahal. Ngunit, hindi ko lubos na maisip ang isang tulad mong duwag ang maghahari dito.
Pagkalipas ng labing walong araw ay inilabas siya sa piitan, subalit
Saan mo ako dadalhin?
Isa kang bilanggo at may hatol kang bilanggo sa madilim na kagubatan.
Dalawang araw siyang nanatili sa kagubatan.
Kasaklap-saklap ang iyong buhay, Florante. Ngayon, ako naman ang magkukwento ng aking buhay. Anak ni Sultan Ali Adam na nagtungo sa Persia. Iniwan ko ang aking hukbo na naging dahilan ng mabilis na pagkatalo.
Anong kahihiyan ito? Nagapi muli tayo ng Albania sa ilalim ng pamumuno ni Florante, isa kang pabayang pinuno sa mga hukbo. Pinabayaan mo ito!
Ama, sadyang malakas lang ang lalaki na nagngangalang Florante.
Pauwi mo na siya, pakiusap. Susundin ko yung mga utos. Upasa na nila Sultan Aliado.
Pinag-uutos ko na lisanin mo na ang kahariang ito at huwag nang magpapakita sa akin. At kung hindi, ikamamatay mo ito. Alis!
Ang pagkikita at pagkakakilala nila Flerida at Laura.
Kaya dito sumama sa akin. Ah! Makakasama na kita.
Huwag! Maawa ka Tigil mo yan!
Tigilan mo siya! Saka ka nga na walang respeto sa babae.
Ako naman si Laura. Maraming salamat sa iyong pagtulong sa akin.
Kamusta ka? May sugat ka ba?
Ayos lamang ako. Muli, maraming salamat sa iyong pagtulong sa akin.
Naglalakad naman sina Florante at Aladdin nang marinig nila ang tinig ng dalawang babaeng nag-uusap. Dahil sa pagkamatay ni Haring Linceo at amang Duke Briseo, pinalitan sila ng pamumuno ni Florante. Agad ding dinaos ang kasalan nina Florante at Laura at maging nina Aladdin at Flerida.
Ano ba si Florante sa hirap at ginhawa?
Opo, Padre.
Ikaw, Florante, tinatanggap mo ba si Laura?
Opo, Padre.
Tinatanggap mo ba si Aladdin sa hirap at ginhawa?
Opo, Padre.
Ikaw, Aladdin, tinatanggap mo ba si Flerida?
Opo, Padre.
Kasama sa hirap at ginhawa.
Na, at may nabalitaan ako namatay na ang aking ama. Kaya babalik muna ako sa Persia. Ako muna ang pamumuno doon.
Paalam din, kaibigan.
Paalam din, kaibigan.